Hello po, good afternoon po sa inyong lahat.
Yan na. Mismo.
Sa di inaasahang pagkakataon na para bang ika...
Oy, wag ka. May payong ako dito.
What happening?
Umulan.
Ang dami pa naman guys na masasarap na niluto namin today. Lumpiang toge, gulay, and ayan. Uh, kikiam, fishball, cheese stick, siomai, ham and cheese stick. Masarap po to. Dynamite. At meron pa po sa loob. Di lang namin malabas kasi bakit biglang umulan? Tingnan nyo po, ipapakita ko sa inyo.
May D I Y.
Ayun oh. Ganun po oh. Ayun oh. Ang dami pa naman pong bumibili kanina. Kaya lang, ano, umalis.
Ah, ilalako ko na lang.
Pero nakabili naman po. Ano na? Don't lose hope. Yan, naglabas po siya ng paninda.
Guys, bili na. Umulan, umaraw.
Umulan, umaraw, may siomay.
May siomay.
So, tara na guys.
Let's bye.
Ang oras po namin ngayon ay three thirty. Biglang umulan. Ayan po sa labasan namin. Pero feeling ko titigil din naman yung ulan. Yan po sa labas namin.
May low pressure daw.
May low pressure.
Pati yung ano, napi-pressure.
Pero kami na high. Kami naman po na ano.
<laughs> Kami na pressure.
Nagkaroon kami ng ano. So silipin natin uli. Hello po. Good afternoon. Ayan. At umulan po. Kaya basa po kami kasi sin- may sinilong lang po kami. Pero tuloy pa rin po ang buhay sa pagtitinda. At ayan po ang kasama ko, ang asawa ko.
<laughs>
Oh, umulan. Anong masasabi mo? Nakamagkano ka na?
Ito. Limang piso. <laughs>
Magkamagkano ka na? Bilangin mo.
Okay, we have
Ano na?
one hundred,
Pag naka, ano na tayo, tama na. Kahit may mga tira pa. Ano na?
two, three, four, five, six, seven hundred,
Three. Talagang dyan nagbibilang? Diyan ka talaga nagbibilang?
six hundred lang pala. Natupi lang.
Pagka one thousand, tama na, no?
Pag one thousand.
Oo, okay na yun. Ganun lang, huwag masyadong, masyadong madaming kita. Tama na yung one thousand. Ah, nine hundred ang puhunan, one hundred ang <laughs> kita.
Tig fifty tayo.
three fifty. So, pag ganyan po, pag umuulan, ganyan ang setup. Mm. Pero minsan po pinapasok namin dito.
Shout out sa nagpahiram ng payo. <laughs>
Sino?
Hiring kami. Tigalagay na.
Hiring, tigalagay ng straw.
<laughs> Straw. Baka may gusto mag-apply.
two pesos isang ano.
<laughs>
So, ganyan lang po ang buhay po namin dito sa probinsya. Probinsya talaga.
Sabihin siya.
Ayan na.
Sabi ko, hiring.
So, titingnan na lang natin mamaya kung mauubos ba yan sa kabila ng bigla na lang umulan sa di inaasahang pagkakataon. Tapos, kung makakamagkano kami. Ayan na, umaambon na. Babalik na ako dun. Bye-bye. Dun ako sa loob. Bye-bye. Diyan ka na. Dito po ako sa loob. Doon siya sa labas. Psst.
Sa susunod, ito ibenta natin.
Ano, alam ba di ka bumebenta? Reels ka ng reels. Reels ka ng reels. Pero bakit nandun yung ano, isang ano, oh, pwede natin gamitin yun eh. Ayan oh.
Yun nga yung safe eh. Sa kapitbahay natin yun.
Bakit? Sa kapitbahay ba natin? So ayan po. Wala pa rin bumibili.
<laughs> Dynamite!
Dynamite! Sigaw ka!
Ba't daw kasi may sili yung dynamite?
Dynamite. Kasi pag sinabing dynamite, it explode.
Oo.
Nag-explode. Ayan na, titingnan natin kung bibili yun.
Ilalako ko na lang ha.
Tingnan natin kung bibili.
Lalako. Be!
Lako mo?
Lumpia. Dali na. Utak.
Lako mo na, Joy.
Ito nga. Apat lima.
Sige, lima ba sampu lang
Ah.
Nandun pa sa
Lumalakas yung ulan, guys.
Gulay ka?
Maanghang
Ito? Ah, ito, maanghang.
Ay, ma.
Parang
Dahil po umulan at meron naman po kami mga customer, pailan-ilan lang po. Kakain muna kami. Oy, Joy, ang dami mong kanin.
<laughs>
Ano ba naman yan? Ano, nabawasan na?
Umiyati tayo, di ba? Yes.
Maka one thousand lang tayo, tama na.
Hmm, naka one one na tayo.
Ha? Kakainin na natin lahat. Kainin na lang natin lahat. Mas maganda rin yan eh.
Imumukbang na lang natin.
Kapag meron kang tira, kainin na yan. Oh.
Merienda po.
May bibili na?
Kahit walang tao. <laughs>
May bibili?
Hmm.
Total, wala naman bumibili. Uy, ba't ganun-ganun kamay-kamay lang? <laughs> Jet, ano yun?
Favorite niya yan eh.
Favorite mo siya.
Inom, inom more dynamite, dynamite.
O, inom daw siya. De, ano nga, Joy?
Baso, kuha kang baso.
Kuha, tikman natin yung dynamite.
Kuha kang baso.
Si, baso, wait lang. Kuha kang dynamite muna, tikman natin.
Hindi mo nga mabigkas eh.
Mm, tapos yung ano, ketchup.
Dapat napapandong ka dyan, Joy.
Dynamite.
Di bale palalagyan na natin ng ano yan.
Dynamite.
Nang?
Alam mo, may solusyon naman eh, para hindi ka mabasa dyan eh.
Dynamite.
Anong ano gagawin natin? Huwag muna tayo magtinda buta, magbukas.
Dynamite. Dynamite.
Gusto mo itong dynamite?
Maanghang yan with chili.
Oo, may cheese yan.
Try mo, patry mo sa.
Gusto ko yung red.
Ay, yung isa daw.
Yung red.
Ito?
Mm.
Yung red inumin.
Ayan.
Inumin red. Inumin yung kaso red.
Mm.
Wala nga, kuha kang baso.
Mm. Ang sarap na ang dynamite na to. Mm. Kasi po, ham and cheese yan sa loob niya.
O, dyan, dito.
Ang sarap, Joy. Grabe. I really appreciate. Mm. Mm. Ay, ng palamig, Joy. Kasi wala namang bumibili Tikman natin.
Tabo.
Ay, ba't nandito? Ay, straw.
<laughs>
Ba yun?
Yun na. Hindi ito means.
Joy, ano? Yung ham and cheese stick. Tikman natin kasi ngayon lang tayo.
Ano ba?
Yung ham and cheese stick, tikman natin. Siyempre, tinda naman natin yan. E-enjoy naman natin yung ano.
Nakikita nila ako.
Talagang pag sa atin, isa-isa lang. Sa bagay. Try ko.
Di ba sampu yun? Tiglima tayo. <laughs> Minus.
Ano mo na?
Ay, ano yun?
Mm. Mm, sarap.
Anong lasa?
Kasi po, oh, puro cheese yan.
Oo.
Sarap, Joy. Mm. Sobrang sarap. So guys, ayan na, tumigil na po ang ulan. At ayan na yung mga tao.
Merienda po.
Ay, titingnan na po namin yung benta natin. So, ayan, marami nang bumili, di ba? Nabawasan naman na, di ba? Hindi na tayo kakain.
Nabawasan kinain natin.
Tikman pa na kaya natin yung iba.
Tama na.
Tama na ba?
Mamaya na, ma'am.
Mamaya na. So, bilangin na muna natin. Kasi ang target lang natin one thousand para, para i-end na natin ang video natin. one, two, three, four, five, six, seven. O, three hundred na lang, Joy, ah. Siguro hanggang alas diyes. three hundred na lang, Joy. Okay po. Jet!
Lagi na ipag-usap yun doon.
Labasan na yung mga tao.
Ay, di ba, di ba, di ba?
Puro barya. Sa'yo wala pa. Meron na. Hindi, hindi pa siya nagbayad. Ano na?
O guys, silipin na natin yung aming nilabas na paninda. Gabi na. Tumigil naman po yung ulan. Ayan, dumaan lang talaga nung nag-display kami sa labas. Okay, kamusta?
Konti na lang.
Sari manok. Alright, konti na lang.
Konti na lang.
Ba't ang dilim?
Kuya,
Ang dilim mo. Sobrang dilim. Ipasok na natin sa loob. Ha? Oh.
dala ko ko muna. Kuya, merienda.
Papasok na sa loob.
Joy, pasok mo na sa loob ah. Kunin ko doon. So guys, yan po, pinasok na po namin yung aming paninda sa labas. At ngayon po, bibilangin na po namin yung aming sales. O Joy, bilangin na natin yung sales natin. Baka one thousand lang to.
Yan na.
Wala, may one thousand. Asan na yung ano kanina?
Ay, umipin.
Ayun.
<laughs>
O, yan na. Meron na kaming one thousand. At sabi ko nga kahit one thousand lang. Pero alam niyo po, ano, napakabuti ni Lord. Sumobra pa kami sa one thousand. Ano yan? Umulan pa po yan, no?
One three.
three. one, three. May pambili na ng Alaxan by Jessic.
One hundred.
one, four. Pwede, pwede. Umulan po kasi guys eh. Ang akalain mo. Yan no.
One hundred.
Tagal. Oh, one, five. Di ba? one, three, one, four, one, five. Ano na yan?
Ten,
twenty, thirty, thirty-five, forty, forty-five,
thirty, forty, forty-five, fifty, fifty-five, sixty, sixty-five.
fifty, fifty-five, sixty, sixty-five, one thousand five hundred sixty-five. Yay, thank you Lord. Ang in-expect lang po namin one thousand kasi po umulan bigla ng malakas.
Si Lord ang nagdala ng customer.
Pero napakabuti ni Lord at, at hinigitan niya pa. So ito po, pinasulang, pinasilong po dito sa tindahan namin.
Pinasilong doon.
Yun po yung mga tira. Alam na ang gagawin dyan, Joy. Kakainin na natin yan. Dami nating ulam. Woo! That is the very exciting part sa pagtitinda. Yung may tira. Yes! Pati palamig. Oh. Daming palamig. Lahat yan. Mamaya yan. Thank you, guys. May bumibili pa po. Oh. Bye-bye.
Thank you.
Thank you. Bye-bye po. Thank you. Salamat po sa panonood. Bye-bye.